Sila yung sinasabihan ko dyan na huwag kayo dyan magkalat. Kasi mga salbahe rin sila, eh. Tapos mga matapang pa pag
4K na naman, oh. 4K na naman. Oh, July 15 today. Kasama natin syempre DPS District 1 headed by Sir August Mix. Pati na rin ang Assistant Operator Sir Egay Valdez. Kasama natin ang DPS District 1. Ayun, pinapauna din yun sa Center Island. Ayun, si Sir August Mix. Grabe, pati Center Island na may bakod. Ayun, pinapasakay na si Sir August. Itong ano. Dahil basura na lang ang laman.
Tali nyo na lang para pagdam. Hindi kasama. Pakarga nyo rito, pakarga nyo.
Hoy, itatap na lang, wag na. To! Ganyan na lang, iloader na lang.
Pinapaloader na lang ni Boss Egay dahil para hindi na iaangat po sa truck. Okay, pinaka-current location natin, Road 10 pa rin. July 15, 2025.
Kaya man tumingin. Ang ina niyo, pagkakakitaan niyo lang yan. Sabi kayo makasira, putang ina niyo. Pagkabuhayan yan, tangina, pangalakal lang nga lang eh, putang ina niyo eh. Sobra kayo mga puto ng ina niyo, pagkakakitaan niyo lang naman yan.
May nagmumura pa doon, no? Pinagkakakitaan lang daw sabi, pero nakahambala naman, kitang-kita. At ang laman, puro basura, di ba? Bye!
Sige, kuha ka na, parada mo na doon. Oh, Road 10 pa rin ha, pinaka-current location natin, DPS District 1, headed by Sir August Wicks. Pati na rin ang Assistant Operation, Egay Valdez. Ito, naka-record ko. Oh, wala na si Kuya. Eh, ito yung eskwelahan, no?
Ana, yung ano, di ba may pinost kayong ano?
Oo.
Ay, interview mo si tatay kung talaga ano nangyari.
Oh, tay, ano ba nangyari doon? Kasi, alam mo naman, maraming naawa sa ganong sitwasyon eh.
Ah, hindi. Yung kasi, sila yung sinasabihan ko dyan na huwag kayo dyan magkalat. Kasi mga salbahe rin sila, eh. Tapos mga matapang pa pag sinasaway.
Pero may ilang ano na yan? Ilang buwan na yan dyan?
Tagal na.
Tagal na rin eh, no? Tsaka nakakaano kasi, tutorial center to eh.
Eskwela.
Tapos yung mga bata, ay, gaya niya, papasok.
Ayan, no? Tsaka yung pagsusunog nila.
Tapos nung magising siya, sinugod ako, nagulat ako eh.
Oo. Pero gising na siya.
Di ba nandyan naman kayo?
Gising na yun kasi gumagalaw na yung payong eh, di ba?
Andyan naman kayo, di ba?
Oo, kita na. Hindi talaga maiiwasan yun. Sinasabi kasi pinagtatawanan eh. Kaya nalaglag kasi yung plastic.
Oo. <laughs> Oo.
Kasi ate kasi bumungis-ngis, doon kami natawa. Oo.
Yun ang dating sa kanya, parang niloko siya.
Oo, akala pinagtatawanan. Eh, pero yun nga, matagal na yun nandito dito, tapos katabi pa ng Tutorial Learning Center, pili mo papasok yung mga anak mo. Saka tagal na yan dyan eh, no? Saka hindi mo rin maiaalis, baka nagda-drugs.
Nagda-drugs. Yun nga kinuha nila dyan, ano eh.
O yun.
Bagay, hindi ko nakita. May paraphernalia daw.
Oo, may paraphernalia. Saka hindi, pagka taga Maynila ka, medyo alam mo na yung mga karakas ng mga ganyan, di ba? Oh, si thank you tayo, ah. Oh, si tatay yun. Dito yan. Sa Tutorial Center. Oh, dito tayo sa Road 10. Ray, Ray, Ray! Ray! I-park mo na doon sa banda malayo. Ayan oh, learning center eh. Oh, di ba? Oh, kung gusto nyo, kupkupin nyo, pwede naman. Di ba? Kung maluwag pa dyan sa bahay ninyo at inaawa kayo, pwede nyo naman kupkupin. Para kayo yung unang perwisyuin, di ba? Pagka taga Maynila ka, yung mga ganyan, alam mo na yung mga karakas niyan. Kaya nga hindi kami matutulongges eh. Lalo-lalo na pagka taga Maynila ka, di ba? Hindi kasi pwede lagi ipapairal yung awa, Diyos ko. Eh wala na, hindi na tayo magbabago niyan pagka ganyan. Pagka ganyan-ganyan awa lagi ipapairal, o wag na kayong umasa magbabago ang Pilipinas. Trabaho na lang kayo lagi, araw-araw. O Road 10 kasama natin, Sir August Vicks, ang Department Head, Operation Manager ng DPS District 1. Ito na. Grabe yung dugyot, oh. Tingnan mo, oh.
Asan yung walis natin may hawakan?
Kaya yung kaakibat ng mga junk shop, eh kalat talaga. Putek, kalat, scrap, lahat. Name it.
Angelo! Angelo! Kunin mo na yung walis sa truck.
Sa grabe, sobrang init. Kung ramdam nyo lang, sobrang init. Ayun na. Hakutin na yung basura dito. Eh, itong Road 10, eh medyo, di ko alam kung medyo, kung anong tamang explanation. Medyo notorious ito, lalo-lalo na pagdating sa mga basura, kalat, obstruction. Pasensya na, pero ganun talaga ang ano eh, yun talaga yun eh. Yun talaga yung pinaka the best na explanation. Ang Road 10 talaga, eh, isa to sa mga notorious. Pagdating sa mga basura, kalat, obstruction, name it, lahat. Yung mga ganyan-ganyan basa-basa, kalat-kalat. Araw-araw naman nilinis to nila Sir Egay, nila Sir Vix. Ito nga DPS District 1 na kasama natin. Eh, araw-araw naman yan. Yun nga lang talagang mas daig lang ng mga nagkakalat doon sa mga naglilinis. Sabi nga doon sa kasabihan na hindi porket may tagalinis, may tagakalat. Di ba? Ma'am. Sipag na ito ah. <laughs>